OK、合格。
Otsukare! For today's ganap ay samahan niyo naman ako magpa-medical dito sa Japan. Tingnan natin kung ano-ano ang mga gagawin dito sa aming medical. Hindi na namin kailangan pumunta ng clinic dahil dito na mismo sa Shokudo ng Kojo nag-set up ang clinic staff. Fit check! Char! Hindi na namin kailangan mag-uniform kaya itong pants na lang sinuot ko kasi kami ang first batch ng medical. Dahil nga isang taon pa lang kami dito sa aming Kojo mga B, ito ang first na Kenko Shindan namin dito sa aming kaisha. Habang nakapila ay dala namin itong papel at yung tube na puno ng ihi. Ang unang ginawa sa amin ay ang pagkuha ng weight and height namin. Sunod naman akong pinapunta ay dito sa bus para sa aking x-ray. Hindi na ako pinagpalit ng damit mga B dahil nakasuot naman ako ng plain t-shirt at sports bra. After ng x-ray ay dito naman ako pinapunta para i-check ang puso ko kung in love pa. Bawat station nga pala dyan mga B ay nagpapaalam pa ako kung pwedeng mag-video. Hihiya-hiya pa ako dyan pero pumayag naman sila mga B. Next naman na gagawin sa akin ay ang pagkuha ng dugo. Ito na mga B, sobrang kabang-kaba na talaga ako dyan. Di ko alam mga B pero noon pa man takot na takot na talaga ako pag kinukuhaan ako ng dugo. Minsan nga nagpapasa pa. Lalo na talaga akong kinabahan mga B nung pinakita sa akin kung ilang tubes yung lalagyan nila ng dugo ko. Tatlong tubes mga B. Tinanong din pala ako ni nurse kung takot ako sa pagkuha ng dugo at ang sagot ko talaga sa kanya ay oo at kinakabahan pa nga ako dyan. Napansin niya nga nakabang-kaba na ako mga B kaya pati daw siya ay kinakabahan na sa pagkuha ng dugo sa akin. Dito sa Japan ay magpa-fasting ka rin nga pala ng ten hours before yung medical mo. Halos tumagal lang ng thirty to thirty-five minutes itong medical na ginawa sa amin. After nito ay balik trabaho na ulit. At mabalik tayo dito sa pagkuha ng dugo sa akin. Paulit-ulit siya nagsasabi na i-relax ko at dahan-dahan lang daw ang pagkuha niya ng dugo sa akin. Hindi naman parang kagat ng dinosaur mga B. Buti na lang ay magaan ang kamay ni Neneng B. Kung nagkataon na sobrang sakit ay mahihirapan talaga ako sa pagbubuhat sa aking trabaho mga ve. At nung natapos na ay pinapunta niya naman ako sa last station para sa aking ears and eyes check-up. Sobrang bilis lang talaga mga B dahil eksaktong thirty minutes ay natapos na ako sa medical at bumaba na ako para sa aking trabaho. Yun lang, Jane!